Dito po tayo sa pwesto ni Ate Luz. Alamin po natin ang kanyang asking price ng upo, patolang palikpik, uh, siling panigang, bonito, sitaw, pipinong bakla. Yan, ayan po si Ate Luz. Hey, good morning, Ate Luz. <laughs> Ate Luz, magkano na yung patola natin palikpik?
Trenta asking.
Oh, asking price thirty. Sa o, oh, eh yung maganda, maganda na yun, di pa?
Trenta lang yan, ah, asking. Ah, hindi na ganong maganda yan.
Ah, uh, okay.
Payat-payat ng konti.
Eh yung ating upo.
Upo, trenta.
Oh, thirty na yung balag.
Oh, balag yan.
Eh yung ano natin siling panigang.
Sili, bumaba. Laki na ibinaba.
Anong, anong variety niyan?
Mahika.
Magkano yung magandang magandang maika?
Eh, yung maganda, one hundred.
one hundred yung di kagandahan.
Hindi kagandahan, seventy.
Oh, seventy. Yan, iba po yung maganda sa hindi kagandahan.
Oh, shout out sa mga may dala ng sili. Huwag gumastos sa
Saan galing yung siling panigang?
Aliaga, Talabe.
Aliaga, Talavera. Yung ating ano, yung ating uh, bonitong ampalaya.
Ang palayang bonito, trenta.
O, thirty. Maganda na yon. O, yung hindi kagandahan.
Mababa eh. Mababa ang palayang bonito.
Mababa. Eh, itong ating, uh, si...
Ikaw, may one fifty, may one forty, one thirty.
Oh, yung maganda, one fifty.
Depende sa itsura.
Yung hindi kaganda, may one thirty. Yan, ano yun, negro yun, ah, yung Bulacan, ganun din.
Oo, ganun din. Kaya lang, wala pa pwesto kasi hindi pa kalakasan yan eh.
O, pareho sa negro, yan. O. Sa pipi ng bakla, eh, bumaba na.
Tandaan.
Yung sa ating ampalaya, ganyang klase.
Yan. trenta, twenty-five.
thirty, twenty-five. Sa okra,
Okra, five five.
five five. Yan na. Depende po yan talaga sa ganda. No? Salamat, Ate Luz. Yan. Yan po, ah, kasalukuyan nagdadatingan yung mga gulay natin dito sa baksakan. Dito po may nakatu- nakita tayo mga patolang ano, ah, kinis. Kasi baka hindi tayo nakapag-update. Sabi nga mayroon tayong hindi na-update yung patola, dalawang araw na yata. Ito naman kinis. Kanina yung ah, may palikpik. Tanong natin. Boss Alan, magkano yung patola natin ano, kinis? thirty, twenty-five, asking price. If Sophia maganda, asking. twenty-five sa Domino.
Domino po yan, eighty.
eighty. Yan.
Wala bawas?
Yan, may ampalaya din, no? Yan po, busy yung mga tao dito sa ating baksakan. Kaya minsan, ah, mahirap mag, ano, magtanong ng asking price. Ito uli ang Tokayo, Dante ko. Tokayo, kamusta ba? <laughs> Okay ba ngayon yung mga... Ayun. Magkano yung ating uh, ngayon tayo ngayon? Medyo may pag-angat ba, pagbaba?
Malagay binabato kayo. one six lang hinihingi ko.
Mag... Oh, one six. Dati umabot na ng ano yan, di ba?
Buwan.
two one. Ngayon, one six. Yung ano yung maganda na yon? Oh, one six. Yung di kagandahan, magkano?
Ay, yung rasyon ko naman, one eight.
Oh, one eight. Kasi nga, depende sa ganda. Pag maganda, maganda, one eight yan, one six yan, ha. Inuulit ko kasi nga, iba kasi kala nila isa lang yung asking price eh. Okay, yung to, ano natin, Bulacan White natin mahaba.
one twenty lang hinihingi ko to kaya.
Oh, one twenty. Ay, yung talong mo.
Yung talong, seventy.
seventy. Yan. Okay, Tokayo, thank you. Busy-busy ang Tokayo ko. Oh, shout out mo muna yung mga ban.
Shout out sa asawa ko. Kaya sa batchmate ko, si Ronald Pascual.
Ayan. Sir Ronald ng Gapan. Yan. Shout out daw sa iyo.
Shout out kay Boss Dante.
Ayan. <laughs> Shout out daw kay, kay Tokayo. Ayan. Alvin, ano yan? Vizcaya pa rin?
Puro po Vizcaya.
Garnet.
Ah, garnet pa rin.
Oh, mag magkano yung asking price?
Love na love natin garnet eh.
Oh, magkano yung ano, ah, twenty-seven.
Pa po ngayon, twenty-seven. Biglang angat po hapon, ano lang, ah, twenty-two twenty.
Yan, ngayon daw, biglang angat, twenty-seven, ngayon twenty-two.
Walang makuhang kamatis.
Eh, nasa yung isang love mo?
Nandun, nandun babae.
Hindi mo na pinapunta dito, ano?
Biyahe na lang siya, biyahe.
Ayun. Ayun, ganun sana yung mapagmahal na asawa. <laughs> Eh, yung ganito natin maganda ang palaya.
Diyan, eighty.
eighty, yan. Sa talong,
That, ay,
okay, kay Tokayo yan, no? Okay, salamat, Alvin. Ay, ay good morning po. Nakapamalengke na po ba kayo?
Hindi po, nag-deliver po kami Taiwan.
Oh, saan po ba kayo nag-ano? Okay, Ate Sweet, eh, madam, saan ba kayo? Taga saan kayo?
Estrella Rizal po.
Estrella Rizal, ang layo pa ang pangalan nyo.
Sali po.
Uy, medyo, uh, Madam Sally, medyo bumaba yung time, ano? Kasi,
Yung last na dala po namin dito eh one sixty.
pero, na, pero naka, ano kayo, naka-jackpot naman kayo, no?
one sixty po yung last na dala namin.
Um, mas maganda yung ando dito kayo para na ma-monitor niyo talaga na kasi yung nagpapadala lang kayo, di ba? Oh, yan. Ngayon, pag may tumatawad, alam niyo na rin, di ba? Oh, okay. Ingat po kayo sa biyaya. Okay, thank you. Okay, tanong natin yung kalamansi, yung magandang maganda. Madam, magkano na yung kalamansi natin ngayon? Maganda, maganda. Uy, bumaba talaga. Tingnan niyo, bumaba, no? Pero yung magandang maganda na yon. Oh, eh yung hindi kagandahan, oh, may eight, may seven, depende sa ganda yan. Salamat, madam. Bumaba po yung kalamansi natin. Isang mapagpalang umaga, mga kagulay, sa ating mga subscribers sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Today is July twenty-four, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin yung mga asking price. Tandaan niyo po, Asking price, hindi pa po ang final prices dahil ang asking price, pwede po yan magbago minu-minuto, oras-oras. At depende po siyempre yan sa ganda o quality ng inyong gulay na dadalhin dito. Pag maganda, medyo angat. Pag hindi naman kagandahan, medyo hindi siya angat. Pag marami pong gulay, medyo uh, hindi siya angat. Pag konti ang gulay, pag singit ang gulay, medyo po angat siya. At isa pa po yan, depende rin po sa pagtawad ng mga namimili o nangangalakal sa atin sa Kadora. Dahil baksak ang buto, hindi maiwasang di tumawad. Kaya samahan niyo po mag-update. O, bago po tayo magtuloy sa pag-update, meron pong nakiki-shoutout lamang po. Shoutout po kay Sir Henry Abella at kay Sir Alo Rosena. Shoutout po sa inyo mga sir. Ah, enjoy sa watching lang po ng ating mga asking price. Yan ha. Sir Henry Abella and Sir Alo Rosena. Yan po, sa naging nga po pala ng number ni, ano, ni Marian tungkol po dito sa dragon fruit niya. Alamin po natin, ano, ayan, ayan, ayan si Marian, no?
Nagkakilala dito.
Ayan. Ay, good morning. Marian, may humingi ng number mo tungkol sa dragon fruit. Dragon fruit ba to? Oh, pwede ba daw makuha yung ano mo, yung ano, may, oh, oh, sige.
Ah, zero nine five one.
zero nine five one, three four one, two six zero zero. Yan, tawagan niyo po ha, tungkol, magkano yung dragon fruit natin ngayon?
Ah, fifty po.
Oh, bali five hundred isang bundle. Yan, sampung kilo, yan. Ayan po, ayan po yung number ni Marian, yan ha. Yan. Sana po narinig nyo. Yan. Tapos itong Sophia mo ngayon, mag magkano yung Sophia?
two seven po na to
two seven. Yan. <clears throat> Medyo angat po yung uh, Sophia natin. Meron din siyang ano to, propelikang, uh, propelikang talong. Tanong natin magkano. Uh, dito meron tayong propelikang talong kay Marian. Alamin natin ha kung magkano. Sandali lang po, ha, dahil kausap mo, mahirap talaga mag-update. Buti nga na ano tayo, nasasagot tayo. Po yung big buyer na kumpare ko, si Sir Larry. May humingi na num- ng number mo eh, boss. Pare, may humingi na number mo. Ewan ko, di ko lang lalaki. Lalaki. <laughs> Ayan. Ito yung okra natin, no. fifty-three. fifty-three ba? fifty-three? Ayan. five hundred thirty. Isang bundle yan. Magkano yung talong mo? Propelica? eighty. Itong okra natin, magkano?
fifty.
Oh, fifty pala. Yan. Salamat.
Oh, may video ka, Noel.
Andito yung magandang babae na ano natin, no? Ayan, no?
eighty!
Ayabang. Si Beauty Gonzalez ng Baksakan. Ayan, oh. Eh, madam, magkano itong ating ano? Sigarilyas.
one fifty po.
one fifty, yan, oh. Sigarilyas, one fifty. Ayan po, sa humingi ng number ni Marian. Ah, isulat nyo na lang po, na-interview na po natin. Dito tayo kay Ate Baby ko, hindi pwede, hindi ko to interview ni. Ito, bonito ang palaya. Good morning, magandang Ate Baby ko. Ate Baby, magkano yung bonito natin ang palaya ngayon?
Ano na lang yan? eighty.
eighty. Sa ating ano, negro, maganda yung negro.
Eh, one fifty asking.
one fifty yung negro sa Bulacan.
Wala kang ganun din.
Ganon din. Sa okra natin,
sixty.
sixty. Sa ating siling panigang. Panigang, eighty.
eighty na kuha.
Ay sa, ano natin ano?
Patola, thirty yung maganda.
thirty. Ayun, ang ganda. Kanina ba to?
Eh, binili na yung nating mayaman.
Oh, ang ganda. Ito, saan yung suki natin mayaman?
Andyan, bumibili.
thirty, thirty per ano. Yan ah.
sixty-three.
thirty?
Eh, mas maganda to ron eh.
thirty, thirty. Ayan, ay, nagtatanong ng patola. Ito, thirty, ano. Ayun sila yung nga Taiwan natin yan. Ito, may pagbabaw. Bumaba yung Taiwan, ano? Al, bumaba yung Taiwan, ano? Magkano nga yung Taiwan yan? one five. one five, yan. Salamat. Salamat, Ate Baby. Wala pa yung mga kagulay natin, ano, barkada.
Ay, umuwi na. Si Joseph umuwi na.
Kaaga na umuwi ng mga yun, ano?
Eh, konti eh. May twenty-eight, sixty-six na.
Okay. Ere po, Taiwan Sea na maganda, kamote. Boss, Taiwan Sea na maganda na kamote. Asking lang. forty-two, yan. Ang ganda ng ano nyo, ng kamote nyo. Siyempre, ang saluyot ni Ate Ana, walang pagbabago, ganun pa rin. quinse pa rin, talbos ng kamote, sampu pa rin, yan. Ito kay Madam Analo. Madam Analo, magkano yung kamote yung ubi natin ngayon? Nag-iikab pa si Madam Analo. Ha? Ah, dilaw, magkano ito? twenty-five. Sa luya natin maganda, magkano? one thirty sa luya maganda. Pero yung hindi maganda, hindi ka sandaan. Sa dilaw na luya, five hundred fifty per kilo. Sa ating sultan, seventy. Yan. Salamat, Madam Analo. Ay, ang ga-, ay, ay. <laughs> Oo, ano to, lagi ko na-interview to eh. Talagang ano to, masipag to at mamalengke, yayaman to, ano? Oh, yan talaga. May mayaman ba? Oh, tres, ma-, magandang babae. Ilan taon na ba kayo, madam?
O, tingnan mo, forty-three pa lang. Ay! Hindi halata na. <laughs> Dito po tayo sa ano, Gulay Bagyo. Mahirap daw po ngayon ang biyahe ng Gulay Bagyo, kaya medyo, pagkakalam ko, medyo umangat ng konti yung Gulay Bagyo. Dahil sa daan, dahil nga umuulan, may bagyo pa. Good morning, madam. Madam, kamusta yung biyahe sa, ano, sa taas? Mahirap ba? O, yan. Magkano yung patatas natin ngayon?
four hundred.
four hundred. Sa carrots?
seven hundred.
seven hundred. Sa, sa sayote? twenty. Sa repolyo nating maganda? Ah, two eighty. Ayun sa ating singkamas na, yan ang pang ano, twenty. Yan, per kilo. And labanos,
six hundred.
six hundred. Yan ang sa nagtatanong po ng singkamas, di ko po alam kung ano yung tinatanong yung singkamas. Kung yung panggulay po ganito sa lumpiang sariwa, twenty raw per kilo. Pero yung sinasabi niyo pong uh, singkamas na yung bitbitin dati na nakikita yung papakin, wala po ngayon. Wala pong dating na ganun. Ito po, tingnan niyo po, kaganda ng sultan nila. Ayan po, ayan po yung exit. Gusto niyo makakuha, makabili ng quality ng ano, uh, sultan. Ayan o, tingnan niyo, nililinis pa ni sir. Sir, magkano ngayon kilo ng ganyan, sultan? Isang libo, napakamura pa. Pero tingnan niyo, quality quality po. Ang ganda, oh. Wow. Quality quality. Ano, ang ganda. Kapogi pa na nag-ayos. Oh, ganun sana. <laughs> Eh, yung kamatis natin, boss, ano ba to? Vizcaya? Anong ano to? Variety? Garnet, magkano po? Medyo umangat na naman, ano? Yan. Salamat. Wala si madam, ano? Okay. Pinalayas mo na. <laughs> Ayun, ganun sana. Yan ang mga lalaki. Talagang, talagang straight yung sagot. Matagal na, ganun. Matagal na maya-maya lang pala. Ilang minuto pa lang daw, sabi ni sir. Dito tayo sa kay Madam Agnes sa sibuyas na maganda, bawang na maganda. Basta gusto niyong quality, magandang sibuyas, bawang. Madam Agnes is the name. Ayan po yung exit ha. Katapat po siya ng magsisibuyas dito, pati ni Madam May ang gulay bag. Good morning, Madam Agnes. Ganda naman ang ngiti ni Madam Agnes. Madam, magkano yung medium natin na ganitong sibuyas na puti?
seven seventy po.
seven seventy, ilang kilo po yan? eight point five. Sa atin pong uh, medium na sibuyas na pula, nine fifty, ilang kilo po yan?
Ay, dyan po, nine fifty. eight, ah, bali, eight point eight.
eight point eight. Sa maliit po natin na ganito.
Di uno, ganun din po.
Oh, yan. Eh, yung ating pong kansong ano, baba.
four seventy.
four seventy, ilang kilo po?
Ah, five.
five kilo. Sa ating super white, Ganun, five thirty. Sa munggo nating labo.
two three oh.
Two, three. Hindi ka na nagtitinda ng bigas na dati meron ka, ano? Dati kasi nagtitinda siya ng bigas, ano?
Mababa na po, bigas ngayon.
Mukhang gumaganda ka yata lalo araw-araw. Mukhang may nagpapaganda sa iyo. Ah, <laughs> ah, ah, maganda. Salamat! Yan, kahapon po hindi tayo naka-update ng paycheck kasi wala po tayong nakitang paycheck. Ngayon may paycheck po. Ayan, oh.
September. September sixteen. Pare, magkano yung ganun baboy?
Anong natin? Madam, magkano yung paycheck natin ngayon? Asking lang. Oh, two hundred fifty. Yan o, two hundred fifty. Kaya lang po, walang mustasa. Pechay lang, two hundred fifty. Dito tayo sa aking magandang ate, si Ate Mayan. Good morning, Ate Mayan. Ganda ni Ate Mayan. Ay, magkano yung labong natin ngayon? Labong.
fifteen na lang po, benta.
Ay, bumaba. Umuulan kasi, ano? Marami kasing labong pag, ano, pag umuulan. Eh, sa talong natin, Ate Mayan.
Natuloy po, eight.
Ah, eighty. Sa bakla natin.
Limang piso.
<laughs> Lahat mura. Eh, yung papaya mo, Ate Mayan.
Limang piso tawad.
Yan, mura po yung ano, yung ating papaya. Limang piso. Pipino, mura din. Si Tokayo Dante. Tokayo, magkano puti mo ngayon?
Hindi po, ang turing ko lang po dyan, siyete.
Ang baba. Siyete. Sa bakla. Sa patolang paligpit. twenty. Yan. Salamat, Tokayo. Medyo, ano, medyo baksak yung presyo ng pipino natin ngayon. Tanong natin naman yung ano, yung Supremang kalabasa. Ang di ko po makita ngayon yung uh, talbos ng sili. Wala makita ang talbos. Ito yung Suprema, alamin natin. Ang laki. Madam Ara, magkano na po yung Suprema natin ngayon? Ah, wow, sana tumagal pa siya para naman makabawi yung mga farmers natin. twenty-seven. Yan. Salamat, Madam Ara. Boss, anong kalabasa to? Gracia. Magkano po si Gracia? Yun, twenty-three po sa Gracia naman. Kagaganda po na. Sila dito lang po ang merong ano ha, merong Graciang kalabasa. Sa iba walang Gracia. Dito lang po, yan ang kaila Boss Ed and Sally.
Kaya magkano po sa kaya?
Dito po tayo sa papaya. Kay Ate Aya. Ay, papaya, mais. Ate Aya, magkano na yung mais natin puti po ngayon?
three fifty po.
O, three fifty, umangat din, no? Sa dilaw, Pa, one eighty sa dilaw, three hundred fifty sa puti. Mais po yun ha. Ito, tanong natin yung domino. Madam, magkano na yung domino? Pa, one one. Yan o, kaganda po ng domino, kasing ganda na nagbabandel. Kaya magkano yung ganito nating siling Taiwan ngayon? Asking price one seven. Yan, medyo nga may pa dumasdos ng konti yung uh, presyo ng ano ng ating uh, siling Taiwan. Ayan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating uh, baksakan. Tandaan niyo po, asking price, hindi pa po final prices. Depende po sa ganda ng gulay, sa oras na pagdating ng gulay, sa dami ng gulay, at sa pagtawad po ng sakador, ng mga mamimili. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. Wala po ako nakitang dahon ng sili.